Basta mga kabiyahe, dito tayo sa Gibraltar. Ayan. Ang ganda ng ano sa paligid natin. Shout out sa T V Taguig Friendly Bikers sa Dong I B Community. Mainit kasi, tirik na tirik yung araw. Pero malamig. Ayan. Hindi kami natuloy sa ano Fujairah, ah, sa Red Sea, papuntang Fujairah kasi nagsiuwi, magsiuwian kami. Walang crew na maiwan. Kasi nga alam niyo na yung mga issue doon na ano, tinitira yung mga barko na dumadaan. Kaya kami nagsiuwian. Kaya hindi kami natuloy, bumalik kami dito sa Gibraltar. Ang sabi, pag hindi kami makakuha dito sa Europe ng kargada o sa Russia, diretso kami ng Fujairah, ikot kami ng ano, Cape Town. Kaya isang buwan naman mahigit ang biyahe na naman doon. Tumbling-tumbling na naman yun kasi maalon ng daanan natin. Ayan. Gibraltar, Spain. Buenos Dias. Ayan. Ayan. May passenger nakatago doon kanina. Ingat sa mga nagra-rides dyan. Ingat, ingat. Shout out kay Attorney Cromwell at saka sa City Garden. Shout out sa inyo lahat dyan. Kay Master, shout out po. Kay Tubis Manhan Family, shout out. Sa mga pinsan kamag-anakan dyan. Shout out sa inyo. Kay Sir Sambo sa Middle East. Yan, shout out sa inyo lahat. Dito kami bunkering. Nag-aantay ng ano, kung saan ang loading. Ay, man, yung mga nasa paligid, malalaki din mga barko ng mga nasa paligid natin. Ayan. Puro mga tanker dito, puro mga tanker. Ayan. Ayan muna sa update natin ngayon mga kabiyahe. At tayo'y maghahanap buhay muna. Eh, kasi gumagala-gala lang tayo eh. Nagbabangkiring tayo mga kabiyahe. Tirik ang araw, pero malamig naman. Hanggang sa sunod eh, madaldal pa ng ano. Hanggang sa muli mga kabiyahe. Ingat sa lahat. Dito tayo guys sa Gibraltar, Spain. Buenos dias, amigos, amigas. May sulom diha. Ulay amigas, sulom lang. Yan. Bunkering kami dito.
Mainit siya pero sikat yung araw. Pero malamig. Ayan. Eh, ano tayo dyan? Yung passenger.
Shoutout nga pala kay Ate Che dyan sa barangay. Shoutout sa inyo lahat dyan. Mabuhay kayo.
Tagal-tagal na rin na hindi tayo nakabalik dito. Diyan kami nag-hotel, oh. Yung building na yan. Yan. Diyan kami nag-hotel nung nakaraan. Taon, taon pa. Dito kami nag-join. Yung sa ibabaw na yan, ayan, kampo ng military yan. Ayan, ayan, ayan. May mga kanyon yan. Ayan, oh, kita niyo yan. Ayan. Yan yung pangharang nila sa mga gustong sumakop sa kanila. Kaya hindi sila nasakop ng iba. Hindi kagaya dun sa West Philippine Sea na ano. Ayan.